Akyatan time, guys. May aayusin ako na ilaw doon sa taas. Grounded. Napasukan siguro ng tubig yung terminal box. Kaya nag-aalarma doon sa baba ng low insulation. So, check natin. So, ginawa dito ng dating electrician. Pinatay lang yung breaker para hindi na mag-alarma, hindi man lang ni-rectify. Hinayaan lang. Tamad kasi mag-check. Kaya ang ginagawa niya, pag may trouble, bypass na lang kagad. Check natin, medyo mataas tong aakyatin ko ngayon. Isa ito sa pinaka pusang gala, ang daming ang daming tae ng ibon dito. Hayop. Ang baho pa naman ang lansa. Yung mga pelican kasi na to, ang dami dito. Minsan sumasabay sa barko kaya dito sila dumadapo. Yung mga tae nila dito, ang dami. Hello guys, so andito na ako ngayon sa taas. Medyo mataas na yung naratnan ko ngayon. Itong ilaw na to at saka ito yung may problema. Pinatay yung breaker kasi grounded. Check natin. Alam ko nito may tubig tong ano eh. May tubig lang tong terminal box eh, hindi inaayos eh. So para ako nasa Titanic dito. Heh. Okay lang mag-troubleshoot, hindi ko kaya yung dumi ng ibon dito. Ang dami, ang baho. Minsan kasi ang dami nila sumasabay sa barko. Nahulog pa yung screwdriver ko ang taas. Kukunin ko pa. Ito lang yung pinakamahirap kasi taas ng baba. Nagkamali ka, mahulog ka pa dito. Kailangan ingat pagka dahan-dahan lang.
So, ang gagawin ko ngayon, babaklasin ko tong floodlight na to. Kasi panay alarma dun sa, sa baba, sagad yung insulation, low insulation. Pag may low insulation kasi, nire-rectify talaga yan kasi makukuryente ka pag nahawakan mo yung mga grounded na equipment. So yun yung gagawin ko ngayon. Babaklasin ko to, titignan ko sa loob, baka merong mga moisture or tubig na nakapasok kasi pag malakas talaga alon, ito talaga yung mga ilaw na sumasalubong lahat, sumasalo lahat sa tubig. Kaya napapasukan minsan. Kahit na silyado, yung tubig talaga kahit saang maliit na butas pinapasok. Kaya hindi mo malaman kung saan dito na pumapasok yung tubig, kaya bubuksan na lang. So for safety, kailangan naka-safety harness talaga kasi mataas tong, ah, forward mast na to. Pag nahulog talaga dito, ay siguradong hindi ka na mabubuhay. <laughs> Kaya safety talaga sa lahat ng gagawin, safety. Matindi yung pinalitan ko dito. Pag may low insulation, pinapa-, pinapatay lang niya yung breaker para wala nang alarma. Eh wala namang ilaw, nagrereklamo na yung mga taga kuberta kasi wala na silang ilaw, pinatay lang yung breaker. Ano, may moisture. May moisture talaga. Ay, natapos din. Che-check na natin sa baba. Ay, naka.